Ngayon, pupunta tayo ngayon doon sa Barangay Ninita para magbigay ng tulong sa isang tao na nangangailangan ng tulong. Dahil hindi siya makagalaw, hindi makalakad. Ngayon, pupuntahan natin. So, magbibigay tayo ng grocery. Ito yung grocery natin na ibibigay sa kanila, sa kanya. Laking tulong ito kasi nag-pray siya na magkaroon ng grocery. Okay? So, tara na! So, on the way na tayo sa ano, sa Barangay Ninita para mabigyan ng tulong. Okay, so pupunta na natin yung bibigyan natin ng grocery. So, pa-surprise natin siya. Hindi niya alam na bibigyan natin. Bye. Mayaw ngay-an kami. Uy. Upay nga kulop. Mayaw kami hatag sa imo nga grocery. Ano? So, imod naton.
Ano na lang,
Sa unahan.
Kay akan niya uga pag-ihi, adi lang
Yung kuan, diaper. Okay? Tapos, ano ito sa kilo bugas din. No? Yeah. Kumusta? Nakila ka sa? Sir, sino man an nagpakanhi pa sa imo? May nagpakanhi dinhi sa imo? Sir, sino man? Ay, si Mayor nagpakanhi. Ano man ang ano niya na? Nadisgrasya ka? Sa diin ka nagkadisgrasya? So, nadali an imo spine. Nadara ka sa ospital. Naihi ka, no? Naihi ka. Pero, naman, an suwad sa doktor, may paglaom?
Pero maaram kita pag sugad ngani nga an tawo or an doktor, sumugad ngani nga waray na paglaom. Pero yaon gud pinaka the best nga nakita paglaom. An aton Makagarahom. Di ba? So, pasalamat kita sa mga tawo nga gingamit sa imo para maghatag sa grocery. Ano? So, may man gihapon naghatag gihapon sa grocery. <clears throat> So, pira na imo edad? 22. Pero ako natuod ak nga makalakaw ka, natuod ak nga maupay ka. Natuod ak siton kun maaram gud ang Ginoo sa imo sitwasyon. So, an aton la, gin-aro la sa Ginoo, maaram ka, matawag la kit sa kanya. So, mao la ito an amon ihatag sa imo. Kung may ka man cellphone.
Hinatag ni Mayor, sir.
Daw, kay mo daw. Sino naghatag?
Mayor Lerma.
Wow, kaupay. Mayon didi signal. Internet, oh, mayon internet, mayon gihapon. So, adi na akon vlog. Okay? Sticker. Sino tabi mo ngaran? Diosdado Dolorso?
Junior.
Diosdado Dolorso Junior. Junior. Ini siya nadisgrasya sa scooter. Angkas la gad siya, pero an nadali sa kanyan, spine. Pero, kuan niya, kay pag-spine, miski ngani si Superman, nadisgrasya sa kabayo, an spine nadali. Pero, natuod ak nga waray imposible sa Ginoo. Tanan posible. Okay, so, abang-abang kit sa akon mga next vlog. Imdon ta kanya kamutangan. Pero an pinaka main purpose naton nga nagpakanhi kita sin dinhi para paghatag sin grocery, i-surprise naton siya. Ma-surprise ka? Okay? So, mao la ito an amon. Salamat ngay-an sa inyong pagkarawat sa amon. Okay? Salamat, Nanay.
Ako nag-aro ak sa iyo bulig, bisan la pambalyo la, bisan la pira nga bulong. Buligi man ak niyo. Sa ako kamutangan sa sini. Makurak kamutangan niya na. Nagkukuri la kami.
Okay, so dyan na yung mga pinamigay ng isang sponsor natin, mahal na sponsor natin. Okay. Shout out ngay-an kita sa aton sponsor, kan Mayor Lerma Madera. Yan. Mahatag liwat ako sa imo. The best gihapon pag ini siya, PWD gihapon. An bugto ni Diosdado Dolorso, PWD. Okay? So, adi siya yana sa Ninita. Okay, so kung sino po an karuyag mag-sponsor, an karuyag bumulig sini nga pamilya, labi na an si Diosdado Dolorso. Kung sin-o man an abutan sini nga akon video yana, kung taga saan man kayo, Luzon, Visayas, Mindanao, you are free. Magpakanhi kamo or mag-message kamo sa amon para bumulig kay kinahanglan niya sa bulig. Salamat po. Na nanay sito ni Diosdado Dolorso, tapos an iya bugto gihapon ni Diosdado. Ano imo ngaran? Oh. Ikaw, nanay, sino imo ngaran? Marisa Dolorso. At ang mga taga dinhi ito. Ini an balay Diosdado Dolorso Junior. Okay. Shout out ngay-an kita sa aton sponsor, kan Mayor Lerma Madera. Na akon charity. Siya nag-sponsor sa akon maghatag sin mga grocery para dinhi sa mga kan Diosdado. Okay? So, nahuman na kita sa aton charity. Salamat kay naging successful gihapon. Di ba? Salamat.